Ito ang sagot kung sulit nga bang pumunta sa Georgia. Parte nga ba ito ng Europe o ng Asia? Ito ang bansang mas nauna pang naging Kristiyano kaysa sa Vatican. It is one of the oldest Christian nations in the world at dito nga din unang nagsimula ang wine. Una kong pinuntahan ang capital city nito, ang Tbilisi, na ang ibig sabihin ay warm place hindi dahil sa climate kundi dahil sa natural hot springs dito. Ito nga ay ramdam mo agad ang impluwensya ng Europa sa paglalakad sa cobblestone streets, sa classical and medieval architectures at sa mga makalumang bahay na may intricate balconies. Georgians are generally nice, pero may iilan talaga na hindi naturally warm and friendly. Culturally and politically, mas malapit sila sa Europe. Georgia is considered a transcontinental country. Ibig sabihin, part of it is in Asia and part of it is in Europe. It is also a Christian Orthodox country. Napapaligiran ang bansang ito ng mga bundok kaya napakaganda ng mga landscapes dito. Maliit na bansa ngunit sulit puntahan, lalo na at e-visa lang ang kailangan ng mga Pilipino dito. Follow for the next part.